Ayan, Nike yan ha. <laughs> Sige. Guys, andito tayo ngayon para ihatid yung free gift natin kila ma'am at dinagdagan ko pa ng tigi-isang watches.
Thank you, JJ and
Ayan.
Thank you po, Sir JJ and <laughs>
Sir
PD.
PD.
Oo.
yeah, Sir Donald.
PD.
Salamat din sa Middle East Files and Asa Online.
Yes, thank you po.
Napanalunan ko po yung shoot na ito sa live ni Sir noong November 24 po. Saka yung sa Laguna.
Sir na sir eh.
Oo.
<laughs> Ma'am pala.
And syempre sa mga kababayan natin na iba dyan, sa mga viewers and the followers natin, baka kayo ng next. May sapatos and watches po para kay ma'am.
What ito Ito yung napanalunan namin.
Oo.
At saka free.
Kasi free ito lang.
Free.
<laughs>
<laughs> At ma'am, anong masasabi niyo sa ibang OFW?
Free. Tayo po ay maging palagi po tayo magdadasal, huwag tayo makakalimot sa Panginoong Diyos po.
Pray lang po.
Yon. Oo. Thank you so much, ma'am. Ma'am, taga saan ka ma'am sa atin?
You can Leyte po. Pero Laguna po ako nakastay.
Leyte. Laguna. Ikaw, ma'am?
Taga Davao po.
Davao. From Leyte and from Davao. Okay.
Thank you.
Maraming salamat, guys.
Thank you po.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Ma'am, sa inyo to, ma'am, ha?
Thank you po.
Ayan.
Sir.
Sana next time kayo, manalo kayo ulit. Para <laughs>
Sana po.
Oh, akala ko.